Hi guys! Samahan niyo po ako magluto ng paksiw na isda. Ayan, sa kawali nilagay ko na ang ginger, onions, and garlic. And sinunod ko na ang isda. Ayan, ang pinili kong isda. Yung ulo ng isda na yan, malinamnam yan. Yung mata kakainin ko yan, gusto ko. At saka sa ibabaw nilagay ko na rin ang eggplants at saka ang ampalaya. At nilagay ko salt and pepper sa ibabaw. At syempre ang vinegar, apple cider vinegar para healthy. And saka chili pepper sa ibabaw para maanghang-anghang at masarap. At ayan, pakuluan nyo na at may sariling tubig yan. Lalabas siya sariling tubig.
Lagyan ko na rin ng konting toyo.
At nilagyan ko rin ng toyo para may lasa, para mas masarap. At saka hindi mawawala ang olive oil sa ibabaw para masarap pa. At pakuluan lang. Ayan, ready to eat na. Itadakimasu! Ang sarap nito guys. Try nyo rin paksiw na isda at saka yung ulo. Yan, favorite ko. Thanks for watching!
Shit.